Lalagay yung mga bakal sa ano, biga, tapos yung forma naman yung ilalagay nila. Bali, ano to siya, ano? Tapos 20 pieces na PVC panel. Ang order ko natin kay Ma'am, ha? Ma'am Casey, shout out Ma'am Casey. Yan. Si Boss Harvey, tsaka si Boss. Marami si Master dito, oh. Dito lang po sa ano, dito lang sa dulo na, Master. Kailangan mamatay na doon. Scaffold. Ayan, dito sa harap na tapos si Master. Hi, good morning po mga boss. Sa San Agustin Project po tayo ngayon. Yan, ginagawa na po yung ano, yung canopy dito sa harap sa main door. Ginagawa ni ano, Ronald, pinopormaan na niya. Tapos bakal, tapos papormaan. Ronald.
Morning, boss.
Ayan, si Ronald, ang ating ano, karpintero. Partner niya si Mark Anthony. Shout out, Mark Anthony. Oh. Oh, naka-shade ka, para kang ano, welder ah. Ayan, yung dalawa yung magpartner ngayon. Tapos sina Raymond dito. Ayan, nabuhusan na yung ano dito, biga. 40 cm yung lapad. Yung lapad sa taas nasa ano, 15 cm. Ayan, tapos dito, pina-fabricate ko na, assemble yung mga rail bar natin dito sa biga. Dito. Kasama si Ayan, si Hop, kalakalale. Yan, ginagawa na muna yung mga pa kanila. Para ma-install na yung ano, yung mga rail bar dito. Para magawa na. Ayan, sa top beam. Top beam po yan. Tatapos niya, pwede nang mag-trusses, baka nabigaan na yan. Papasok na yung ano natin, welder. Subak-subok, nasan? Tapos dito, pinapapantay ko na yung tambak dito kina Brian, Kobe Brian. Ayan. Kasama niya si ano, si Paksubok. Paksubok. Ayan, pinapala ka ngayon ha. Paksubok. Yan, pinakukuha ko yung galing dun sa safety tank natin na ano, na lupa. Pinalalagay ko na rito sa flooring para ma-prepare na to.
Yan, inano natin ng pump. Mas maganda po, bababad muna sa tubig yan para yung tambak natin ma-compact. Para siguradong hindi bibigay yung ating flooring. Tapos pagkatapos ma-fabricate yung mga bakal, popormahan, papunta po dito yan. Oh.
Eh, Kuya Paris po, latala kabila.
Tapos sina Ronald dito, dito sila naka-assign dito sa ano, dito sa main door, canopy. Na 120 yung lapad doon, yung haba dito nasa 2 meters. Ayan po yung mga nagawa natin dito sa San Agustin Daycare Center. Yan, nalagyan ng tambak ni na Mark at saka ni ano, Brian to. Tapos papantay na lang yung ano, yung lupa nilagay nila. Kaya pinababasa ko na rin para bukas matuyo na yan. Tapos sina Raymond, ayan. Nalagyan na yung mga bakal sa ano, biga, tapos yung forma naman yung nilalagay nila. Yan dito, nalagyan ng ano, tambak ito. Alos ano na po, pantay na. Si Ronald, stirrup na Ronald. Stirrup na sa ano, sa canopy.
Sa canopy, boss.
Yun ang kinuha natin pantambak, yung galing sa Poso Negro. Mamaya siguro kaya pang ano yan eh, buhusan yan para bukas malipat yung mga forma. Tapos yung ginagawa ni na Ronald dito, tsaka ni Mark kanina. Nakapagforma na kaya dito, Mark? Ayan oh. Nakalagay na yung ano, forma. Baka yung ginagawa niya mga stirrup ni Ronald, dito natin lalagay yan. Diyan sa canopy, sa biga. Na Mark. Pagsubok. Ayan, nasa taas na naman si Pagsubok ah. Ano kasi forma yan? Semi-formal o formal? Ah, formal? Nagpo-forma daw si Pagsubok. Ayan, nasa taas. Okay, ngayon, punta muna tayo sa San Nicolas Project, ay Santo Niño Project. Para update yung ginawa ni Master, tapos bibili na, kukuha ng ano, yung in-order natin PVC panel sa San Simon, sa kanilang warehouse. Iwan ka muna, Mark ha. Iwan ka muna dito ha. Tsaka si Pagsubok. Pagsubok! Bantayin mo yung sarili mo ha. Ah, Mark, bantayin mo si Pagsubok ha. Kung ano yung ginagawa niya. Ah, pagpuporma daw eh. Palugi, maligo ka muna bago ka magporma ha. Ano, naligo ka na? Pagsubok?
Okay mga boss. Tara, let's go. Santo Niño Project na po tayo mga boss. Ayan yung spandrel ceiling natin. Hanggang dito na sila, sina Master tsaka si Soy. Tapos yung entrada natin, yung sa main breaker, yung wire natin yan, nakatap na po dito sa poste. Ayan, tapos gumagana na po yung mga breaker natin. Ayan na, nakatap na po yung sa poste. Umaandar na po yung mga breaker. Master, good morning Master!
Morning, good morning boss. Ating mga boss.
Ayan, si Master George tsaka si Paring Soy. Soy, kumusta yung umaga, Soy?
Morning, morning po. Nice lang.
Ayan, kukunin ko na yung ano natin PVC panel. Ngayon, para ma-install na ito dito at saka magawa na yung cob. Tsaka yung sa mga kwarto dito sa master, yung PVC panel ang design natin. No? Masilya pa rin ang ginagawa ni Melvin sa mga siding. Para pag lagay natin ng PVC panel, di na mahirapan yung mga pintor natin, no Melvin? Para hindi na malalagyan ng pintura yung yung PVC panel natin. Skim coat ng Davis ang gamit niya. Ayan, yung drop ceiling natin, meron na silang nailagay na ilang fiber cement dito. Tapos mamaya ang pagkuha natin ng mga PVC panel, pwede nating i-wiring yan bago nila ilagay yung PVC panel. Dito, pinalinis ko na rin ito para ma-framing na yung ito sa isang kwarto. Ayan, nilinisan nila Soy, saka ni Master. Ito na lang po yung kulang niya na. Magwawari pa tayo dito eh. Tsaka yun doon. Okay. Op, op. Bali ano to siya man. Tapos 26 pieces na PVC panel. Ang in-order pa natin kay Ma'am
Casey.
ano?
Casey.
Ma'am Casey, shout out Ma'am Casey. Ayan.
Si Boss Harvey.
Ay Boss RB tsaka si Boss.
Si Carl.
Siguro kasya na yan. Pati na yung sa kwarto, pinalagyan ng PVC panel ni Ma'am Yoli Guevara.
Tapos bumili tayo ng ano, grinder at saka barena para gamitin ni Master sa pagsisiling, tsaka yung mga ano, mga switch natin tsaka outlet, Royo brand. Ay, matibay yung pakatali yan. Bossing.
Talaga, boss. Sigurado yan. Tayo, dagdagan tayo.
Siguradong ano?
Pulot na.
Ano, siguradong mahulog o siguradong masisira?
Meron naman magpupulot, boss.
<laughs> Okay, yan, pwede na yan. Ay, mga boss, let's go.
Natin, boss.
Balik Santo Niño na po tayo. Thank you. Ayan, nasa Santo Niño Project na po tayo. Ayan yung PVC panel. Binabuhat ni na Soy at saka ni Melvin. Tapos si Master. Ayan. Master! Okay lang yung gawa, Master?
Ah, boss.
Ayan, nakakarami ka na. Ayan, spandrel ceiling ang ginagawa ni Master dito sa harap. Ano po yan? Liso. Ang hindi siya PVC. Yero. Ang ating ano, spandrel ceiling dito sa harap. Woodlock. Ayan oh. Tsaka fascia cover na stainless na 304. Smoke. Ito yun ang ano natin, yung design natin sa spandrel ceiling. Ano siya? Plain sheet, liso. Hindi siya PVC panel. Matibay ito pag sa ano, outdoor. Ayan, gawa ni Master. Hanggang doon, malalagyan niya, paikot po hanggang doon sa likod. Sama niya si Paring Soy. Ang mahiwagang assistant na Soy. Ah. Ay, harap ka muna. Ayan,
Pag nagkamali si Master, ihulog ko.
<laughs>
Kahit siya nagkakamali. <laughs> Natatakot mahulog.
Boss dito. Sa master bedroom. Ayan, bukas magwa-wiring tayo dito. Tapos pwede na, pagkatapos mag-wiring, pwede na tong latagan ng PVC panel. Itong sa gitna. Ayan, nakamasilya na yung ating siding. Tapos nakamasilya ng ano, skim coat. Tapos mamaya pa-apply ko ng ano, flat latex primer kay ano, kay Melvin yan, para bukas di na matuyo na, pwede na tayong gumawa rito sa wiring.
Ito, ayan, naka-frame na rin itong sa hallway. Okay na rin po yan. Fiber cement na lang po yung kulang dyan. At saka yung ano natin wiring. Tapos dito sa isang kwarto, nakapag-frame na rin sila dito. Yan, si Melvin.
To, boss.
Framing.
Panibago na naman to, boss.
Yan. Metal paring, ceiling, framing. Ang ginagawa ni Melvin dito. Okay, yan mga, siguro bukas pwede nang ano to, pwede nang isara to. Tatapusin na natin yung ano mamaya, yung mga wire niya dito. Ito na lang ang junction box, ang hindi pa kumpleto yung mga wire. Mga boss. Okay. Wala tayong ano? Flat latex, wala na?
Tama, boss. Ubusan, boss.
Sige, bibili rin ako bibili ako ngayon para maano mo na to, para ma-primer mo to yung ano, siding, ha. Okay, punta muna ako kay ano, Serrano Paint Center para bumili ng ano, flat latex primer. Serrano, JB Serrano Paint Center. Dito na po tayo para bumili ng flat latex primer para matapos ngayon yung ginagawa ni Melvin doon. Okay.
Ako hindi ako sa...
Okay. Ito, nakabili na tayo ng ano, epoxy. Ayan, flat latex pala. Kay JB Serrano Paint Center. Si Bong. Shout out, Bong. Ayan, ah. <laughs> Harap ka muna. Ah. Okay, thank you. Master. Yan, si Master George at si Soy. Spandrel ceiling pa rin ang ginagawa nila dito sa harap. Tapos yung binili nating flat latex. Melvin, ito na. Yan. Ito pala mga boss yung ating ano, PVC panel na binili. Tsaka yung kanyang moldings. Kulay gray din po. Katulad din po yung dito sa taas, yung nilagay natin. 290 yung haba, tapos 25 cm yung lapad niyan. Kung ano po yung itsura nung dito, pare-pareho lang po yan. Tana, Melvin, pag-area mo ito na. Tapusin mo ngayon yun, no? Yung dito, siding. Para bukas, day una, pwede na tayong mag-wiring doon.
Nakarami na si Master dito, oh. Di na lang pang sa ano, di na lang sa dulo na, Master.
Di na lang, boss.
Ay kailangan gawa tayo ng ano doon, scaffold. Ayan, dito sa harapan natapos si Master. Tapos yung ano, yung apat na ventilasyon, nilagay din natin. Yung ano, yung entrance cap. Ayan, naka ano na yung ating entrada, nakalinya na. Nakatap na na, Master, doon sa poste.
Ayos na yan, boss.
Ayun. Kaya may power na tayo, mandar na yung mga breaker natin. Kaya safe na safe na tayo sa wiring at saka sa electrical.
Naka-breaker na yan, boss.
Okay. Ayan na natapos si Master sa kalahating araw. Bukas naman doon sa loob. Mainit na, Master.
Loob uli, para iwas tayo sa mainit.
Kasi masisira yung kutis natin, na Master.
<laughs> Sisira yung kutis natin, boss.
Ayan. Bakit? Meron pa ba masisira, Master?
Dami, boss.
<laughs> Ayun. Okay. Baba muna tayo, baba. Dito naman sa loob. Yan, naglilinis na yung mga tropa natin. Si Master, naglilinis na rin. Tapos si Melvin, natapos na yung siding, ano Melvin? Na primer na. Latex ng Boysen po. Ayan ang ginamit natin sa ating siding. Hindi na mahirapan yung pintor niyan. Pag nalagay na yung PVC panel, hindi na madudumian yung PVC panel. Mas maganda nakafinish na yung siding bago tayo maglatag ng mga PVC panel dito sa ceiling. Para safe na safe yung ating PVC panel sa pagpipintura. O yan, mga boss. Ang dito na lang po yung vlog natin. Magpapaalam na si Master Soy. See you next video, Master. Tsaka Soy.
Hanggang bukas po, mga boss.
Alright.